Ayan na. Wala po.
Sigaw ka na lang.
Off, on mo na. Four on. Yeah, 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 yeah.
Hello, pre.
Hindi ko alam na sabihin.
Hello, pre, nakagaw.
Pangit man ako sa inyong paningin, mas pangit pa yung susunod sa akin.
Up next, our team, Travis. Please welcome.
Travis.
Please welcome Team Travis. Let's give them a round of applause.
Oh, may nanalo na! Parang pumatak muna, puta.
Hello, guys. Sawadee ka. Lai lai ni Bonglay. At nanggaling pa sa kanto ng Albay, ang kinahumalingan ng mga bay na bay, ang reyna ng mga inday, and I, Wensay.
Panalo na.
At naiiwan ng katagang, talbog ang mainit.
Wala, ulit, ulit,
ang matigas na tinapay sa tigas ng mukha ng mga nagmamagandang inday.
Ay! Tama!
Thank you.
Ganun na ganun, pare. Talaga. Oo, dapat na talaga, pare.
And so next we have Team Allen.
Parang si Chrollo lang, ah.
Good morning, everyone. My name is Jessica Procaccina, coming from Trinoma. Ang kapiling Heaven Paralejo ng Team Allen. Nag-iiwan ng katagang, "Hindi man ako singganda ng ate mo, sing sexy ng mama mo. Pero malay mo,
ako ang papa mo."
Give it up for Team L!
Ay, kabugera!
Pre, huwag mo masyado ibuka, pre! Parang nakabrief lang yan.
Hi, good morning. I am Alex Lures and I stand by the name. Ang babaeng nagpatibok at bumihag at dinownload sa cellphone ng mga Lexi Loris. Sana all.
Sana all.